<sighs> So there. Pagod talaga ako there, no? Magtagalog ako kasi may nagsasabi sa akin na "Mama, magtagalog ka kasi hindi ko maintindihan kasi Tagalog po kami." So magtatagalog na lang po ako hanggat kaya ko. Kung hindi ko kaya, magbisaya din, saksak Tagalog. <laughs> So there, mabuti pa lang may electric fan ako dito there. Sabi ko there, may ano ko there, sabi ko, yung ano, mahina ang utak there, at saka matalino. Sa Tagalog is bobo. Kung ang friend mo is mahina ang utak, wag mo nang ipagsabi sa iba. Kasi kadalasan dito is nasa ano eh, yung grupo-grupo, tsaka grupo-grupo, yung tapok-tapok. <laughs> Tapok-tapok po, yun. Pag ano yun sila, pag mabuo na yun sila, halimbawa, naa sila sa kalye, ganyan, nandiyan sila sa kalye. Imagine na lang ninyo, assuming na mayroon dalawa doon. Tapos makita nila, ayun, mag-group na yun. Tapos mag-uusap na yun. Tapos, ikaw, yung friend mo is bobo, tapos nahisgutan bitaw there. Yung bang nahisgutan is yung napag-usapan kasi may ano, may progress siya sa buhay niya, umaasenso ba. So, napag-usapan. Tapos, pinagkalat mo na ang bobo niya noon. Hindi yun madaling makakuha ng leksyon. Sobra ang hina ng utak. There. Hindi talaga nakakatuwa yung ano mo. Hindi talaga nakakatuwa yung ugali mo. Kasi kung mayroon kang respeto at saka mayroon kang simpatiya or kanang mayroon kang concern sa kaibigan mo, hindi mo dapat yun ipagkalat. Kasi sino bang puma-proud sa bobo? Di ba yung bobo, nakakahiya talaga yun? Minsan pa mabuli-buli yun. So, hindi talaga siya maganda na ipagkalat mo na siya ay bobo. So, kung mayroon kang respeto sa kanya, kung mayroon kang concern, kung love mo siya, kung may pinagdaanan kayo ng closure, siguro hindi mo yun ipagkalat o ipagsabi sa mga friends mo, no?
Kasi ganun talaga ang buhay, dear. May bobo at saka matalino. Kung matalino, pwede mo pa yun ipagkalat na, alam mo, matalino yun si ganyan nun. Umasinso pa, matalino. Eh, hindi naman yun nakaka ano, ganda ng kalooban yung pakiramdam yung umaasinso nga, bobo nga noon yun. Mga ganun bitaw, dear. Bobo noon yun. Tapos umaasinso. Dear, ganun talaga, dear, eh. Hindi mo dapat, kung pinagkalat mo, dear, pinagkalat mo, wala kang concern sa friend mo, parang may galit ka. Parang galit, may galit ka talaga. Kasi pinagkalat mong bobo siya eh. Yung kahinaan niya, pinagsabi mo sa mga ibang tao yung weakness niya. Hindi yun dapat. May galit ka. Kasi nakakahiya yun eh. Kasi malaking punto sa'yo yun. Pag may galit ka, malaking punto sa'yo yun kasi yung weakness niya, eh, napagkalat mo. Pero ganun. Alam mo, mas ano, tingnan nyo ha, mas maganda talagang umaasinso ang mga bobo. Imagine ha, imagine. Bobo nga, pero umaasinso. Pati mga anak, successful. Yung financial status niya, sumasaksis talaga. Parang may naabot at kakayahanan na talaga sa buhay. At saka yung may naaabot sa buhay. Samantala, pag matalino ka, tapos bagsak ang buhay mo, mas malala yun. Mas nakakahiya yun. Katatalino ng tao, walang naabot sa buhay. Mga ganun. Alam mo, nasabi ko to kasi may kaibigan akong ganun. Friend ko siya, tapos sabi niya, "Alam mo, Joy, yung bumili mo dito, bumili mo dito, napakabobo yun. Na, hindi yun makaintindi sa mga leksyon noon. Sobrang hina ng utak niya noon." Kaya nasabi ko, kaya na-content ko to. Sabi ko sa kanya, hindi ko siya talaga pinaprangkahan eh, kasi maaaway eh. Tapos gaganon-ganon lang ako sa kanya. Pero umaasinso, no? Sabi ko sa kanya, there, mahina talaga akong magkuwan eh, magsalita ng Tagalog. Sabi ko sa kanya there, ang saklap, ma'am, pag matalino ka, pero wala kang naabot sa sarili mo. Still down ka pa rin. Still wala kang naaabot pa rin. Still na wala ka pa rin, wala. Zero ka. Yun ang saklap. Pero kung bobo, nakaka-proud talaga. Kasi imagine, bobo pero umaasinso.